Ate Karing, magdadala ako ng grocery kina Diday.
Magdadala ka lang ng grocery eh. Nagpostura ka pa ng husto.
Ano naman ang masama? Gusto ko lang na maayos sa itsura ko pagdating doon.
Eh, teka nga. Manliligaw ka ba ng lagay na yan? Eh, hindi sa nangingialam ako ha. Okay lang naman manligaw ka. Binata ka at kung ako ang tatanungin mo eh, gusto ko makapag-asawa ka pang talaga. Pero bakit naman sa isang byuda na may apat na anak?
Hindi si Loring.
Eh, yung anak, si Diday.
Oo, Ate Karing. Maganda siya, hindi ba? Mabait pa at masipag.
Eh, ano bang hinahanap mo? Katulong sa bahay o mapapangasawa?
Ate naman.
Pido, iba na ang estado mo ngayon. Mayaman ka na, may sariling construction company. Tinitingala ka. Tapos pipili ka ng babaeng hindi mo kapantay ng estado? Eh anong malay sa buhay ng bubot na si Diday?
Pag-aaralin ko si Diday para makapantay ko siya.
Nag-iisip ka pa ba? Sasamantalahin lang nung bata ang kahibangan mo sa kanya.
Halukin ko siya ng kasal para patunayan malinis ang hangarin ko sa kanya.
Kasal? Kasal agad, Pido!
Bakit patatagalin ko pa? May edad na ako. Kung payag si Diday, pakakasalan ko siya. O hindi naman, tatanggapin ko ang pagkatalo ko. Isa lang ang malinaw sa akin, Ate Karing. Ngayon ko lang muling naramdaman na magmahal.